Mga idol, gulatin natin si Kuya Guard. Ayan o, gulatin natin. Ayan mga idol, si Kuya Guard, gugulatin natin.
No, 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 no.
Papipiliin natin dito. Kasi nung araw, naging trabaho ko rin yung ano, yung pagiging gwardiya mga idol. Ngayon, magbibigay tayo ng kunting saya kay Kuya.
Wow.
Ayan, lalapitan natin si Kuya. Kuya, sige. Pili ka rito. Pili ka dito sa tatlo na to kasi nung araw naging guard din ako. O ngayon, uh, magbibigay ng kunting saya. Pili ka dito sa tatlo na to, sa one, two, three. Uh, ano to, maagang kunting pamasko. Pili ka, kuya.
Number two po, sir.
Number two, kunin mo kuya. Tingnan mo kung anong laman. Bunutin mo kuya. Ayan, ha? Sa'yo na yan kuya.
Thank you po, sir.
Maraming salamat kuya. Ayan, nabigyan natin ng konting saya si kuya. Shout out mo yung pamilya mo kuya. Pamilya mo, shout out mo.
Sir?
Yung pamilya mo, i-shout out mo ba?
Sa ano po?
Taga saan po ba kayo?
Sa Mindanao po, sir.
Ah, Mindanao. Oy, may mga kaibigan ako Mindanao. Ano pangalan mo kuya?
Ay, kampong po. Kampong.
Kampong.
Apo.
Kampong.
Kampong Bernabe po.
Kampong Bernabe. Yan si Idol. Ang Kampong Bernabe. Shout out sa mga taga Mindanao dyan mga idol. Thank you.